Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. At ngayon po, magpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at bigyan po natin ng sagot itong mga tanong na ito mula po kay Vicky. Basahin natin, gusto ko po malaman ang paliwanag sa ako at ang Ama ay iisa. Ito pong inyong katanungan ay hinango po ninyo sa sulat ni Juan. Ano, babasahin natin. Juan 10:30. Ako at ang Ama ay iisa. Alam niyo po itong mga pag-aaral na ito, marami dito ang nagkakamali at marami ang hindi nakakilala sa Ama at sa Anak. Ang ibang paniniwala, siya na rin ang Ama, siya rin ang Anak. Hindi po ganun. So ating kikilalanin. Yung salitang ako, tumutukoy po ito sa ating Panginoon Kristo. At the same time, atin din kilalanin yung kanyang Ama. Mga kapatid, basahin natin ang Juan 5:26. Dito natin makikilala na mayroon sariling kalalagayan ng Ama, ganun din ang kanyang anak. Basahin natin. Sapagkat kung paanong ang Ama ay may buhay sa kanyang sarili, ay gayon din namang pinagkalooban niya ang anak na magkaroon ng buhay sa kanyang sarili. Meaning, may sariling kalalagayan ang Ama, may sariling kalalagayan ang anak. Kaya kapatid, salamat sa iyong tanong. Kung ito ay naunawaan mo, may sariling kalalagayan ang Ama, may sariling kalalagayan ang anak. Yung salitang ako, si Kristo po ang tinutukoy diyan. Ngayon, para maging malinaw pa ito sa iyo, bibigyan pa kita ng mga aral at turo mula kay Kristo. Kaya nga kapag ikaw ay kikilala sa Ama at sa Anak, kailangan mo sumampalataya. Ito po ay isinulat ni Juan sa 14:1. Huwag magulumihanan ang iyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Meaning, ang pananampalataya ay sa Ama, ganun din sa Anak. So, ganun po ang dapat nating belief o paniniwala at pananampalataya. Ito po para maging malinaw po sa atin na kailangan natin sumampalataya sa Ama maging kay Kristo. Basahin natin para malaman natin na Ama ang tinutukoy dito na sinasabi ni Jesus, sumampalataya kayo sa Diyos. Basahin natin sa Juan 5:24. Katotohanan ng katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang dumirinig ng aking salita at sumasampalataya sa Kanya na nagsugo sa akin. Tandaan po natin, ano, kailangan daw natin sumampalataya sa Kanya. Sino po yon? Yung nagsugo kay Jesus. So sasampalatayanan po natin iyon. Para nang sa ganun ay may buhay na walang hanggan po tayo. Ituloy po natin, at hindi mapapasok sa paghatol kundi lumipat na sa kabuhayan mula sa kamatayan. Ibig sabihin, hindi ka nahahatulan.
Kung ikaw ay may pananampalataya sa Ama, maging sa kanyang anak. So ngayon, puntahan din natin yung kanyang anak na kailangan nating sampalatayanan. Juan 3:18, ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan. Ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na, sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. Meaning, kailangan din natin sumampalataya sa anak. So malinaw po ba? Kaya itong ating pananampalataya kay HesusKristo at sa kanyang Ama. Ito po yung sinabi po ninyo kanina na kailangan natin sampalatayanan. Ano po? So malinaw po dito sa sulat ni Juan, ako at ang Ama ay iisa. Meaning, yung kalalagayan ng Ama at kalalagayan ng anak ay kailangan natin sasampalatayanan si Kristo maging yung kanyang Ama. So malinaw po ba? At yan ay pinatunayan sa ating mga binasa, kailangan natin sampalatayanan yung nagsugo kay Jesus, yung kanyang Ama, sampalatayanan. At sampalatayanan din natin yung kanyang anak. Yan ay sinasabi dito sa 14:1. Ano po? Yan ay pinaliwanag po ni Juan. E malinaw naman po dito sa paliwanag ni Juan. Kapag ikaw ay sasampalataya sa Diyos dun sa kanyang Ama, at sasampalataya ka rin dito sa kanyang anak. Kaya si Kristo po ang nagsasalita dito, sumampalataya naman kayo sa akin. Iyan ang utos ni Kristo. Sasampalataya tayo sa Ama, sasampalataya tayo sa Kanya. So malinaw po ba? Ngayon, idagdag natin ito para tumibay ang ating pananampalataya sa Ama at sa Anak. Unang Juan 1:3. Iyong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo ay may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si HesusKristo. So iyan po ang ating belief. Meron po tayong pananampalataya sa Ama at sa Anak. Kaya nga po isinulat ito ni Juan, magkaroon naman tayo ng pakikisama sa kanila. Kaya nga ipinapaliwanag nila, ibinabalita sa atin na itong ako at ang Ama ay iisa. Ano ho? Ibig sabihin po, yung pananampalataya natin sa Ama maging sa kanyang anak. Kasi nga po, bakit nagkakamali yung iba sa pagkakilala dito sa salitang ito? Kasi ang ibang paniniwala, ako at ang Ama ay isa, ay talagang iisa ang paniniwala nila. Isa lang. Siya rin ang Ama, siya rin ang anak. Kaya nga po, ililinaw pa ito sa atin. Basahin natin itong unang Juan 1:5. At ito ang pasabing aming narinig sa Kanya at sa inyo aming ibinabalita na ang Diyos ay ilaw, na sa Kanya ay walang anumang kadiliman. Tingnan po ninyo no, itong bagay na ito, kung ang Dios Ama ay ilaw, walang anuman sa Kanyang kadiliman. So kilalanin din natin ang anak.
Ano yung anak? Ang sabi po dito, at ito ang kahatulan na naparito ang ilaw sa sanlibutan at inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw sapagkat masama ang kanilang mga ginagawa. So ang tinutukoy po ditong ilaw, si Kristo rin po. No? Yung Ama, ilaw, maging si Kristo ilaw. Kaya sinasabi po dito, ako at ang Ama ay iisa. So yung katangian ng Ama, meron pong katangian yung kanyang anak. Ano pa ang katangian ng Ama at ng anak? Saan sila pa iisa? Basahin natin ito. Sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, Hebreo 1:3, sa kanya makikita ang nagniningning na kadakilaan ng Diyos. At kung ano ang Diyos ay ganon din siya. Siya ang nag-iingat sa lahat ng bagay sa mundo sa pamagitan ng makapangyarihan niyang salita. Matapos niya tayong linisin sa ating mga kasalanan, umupo siya sa kanan ng makapangyarihan Diyos doon sa langit. So malinaw po, yung kaningningan at kadakilaan ng Ama, kung ano daw yung Diyos, ganun din siya. So malinaw po ba? Ngayon, kapatid na Becky, malinaw po ba ang ating ipinapaliwanag? Nasusundan po ba ninyo ang ating isinasagot sa inyo pong mga katanungan? At ito pa, ating babasahin pa ito tungkol sa pagkadiyos ng Ama. Ganun din po ang anak, meron din pong pagkadiyos. Basahin natin Hebreo 1:8. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos tungkol sa kanyang anak, O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman at ang paghahari mo'y makatuwiran. So, ibig sabihin po, kung ang Ama ay may pagkadiyos, ganun din po yung anak, ang tawag na po ng Ama sa kanyang anak ay Diyos. Yun po ang ibig sabihin po dito sa inyong itinatanong na kung saan ako at ang Ama ay iisa. May pagkadiyos po ang anak. Kung ang Ama ay Diyos, ganun din po yung anak, may pagkadiyos. So malinaw po ba? At ngayon, Sister Becky, para lumalim pa ang ating pagkakilala sa Panginoon, tinatawag natin Panginoon ang ating Panginoon Kristo, maging yung Ama, may pagkapanginoon din po yun. Ito po ipapaliwanag sa atin ni David. Babasahin po natin dito sa Awit, mga Awit 110. Awit ni David, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan hanggang sa aking gawing tungtungan ng iyong paa ang iyong mga kaaway. Meaning, kung ang pagkapanginoon ng Ama, ganun din po yung kanyang anak, meron pong pagkapanginoon. Lumilinaw na po ba? Kaya dapat natin makilala ang Ama at ang anak. May sariling kalalagayan ng Ama, may sariling kalalagayan yung kanyang anak. Kaya sinasabi po dito, ako at ang Ama ay iisa. Saan sila iisa? Yan, binanggit ko na po isa-isa sa inyo.
At idadagdag ko rin ito, kapatid na Becky, para mas tumibay ang ating pananampalataya. Ano ho? Kung ang ama ay niluluwalhati yung kanyang anak, pati yung anak niluluwalhati yung kanyang ama. Basahin po natin dito sa Juan 17:4, niluwalhati kita sa lupa sa pagtatapos ko ng gawaing ibinigay mo sa akin. Ituloy po natin sa verse 5, at ngayon Ama, luwalhatiin mo ako sa iyong harapan ng kaluwalhatiang aking tinaglay sa harapan mo bago nagkaroon ng sanlibutan. So yan po. Kung ang ama ay may kaluwalhatian, ganun din po yung anak. Ano ho? Ibig sabihin, kung may kapangyarihan ng ama, may kapangyarihan ng anak. Kung ang ama lumalalang, lumalalang din po ang anak. So ganyan po natin kinikilala ang mag-ama. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Sana po, Ate Becky, malinaw na po ito sa inyo. Kung gusto mo pang lumago sa pananampalataya, stay tuned ka lang, mag-subscribe ka para lumago ang iyong pagkakilala sa ating Panginoon Kristo at sa ating Ama na makapangyarihan sa lahat. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ito po inyong lingkod, Brother Owen. To God be the glory.